Og karon, maayong adlaw sa mga kabiyahero nato diha. Karon naa ako sa palengke, Galas, Quezon City para mangita og naay magbender para maghimo og alulod ng balay. Mao ni siya ang atong sample. Ang una nilang himuon, magtabas sila og plain sheet, dayon isalang nila dinhi sa makina. Mano-mano lang ni nga makina, bakal ni siya, mga kabiyahe.
Sa Parteng Visayas, mao ni siya gitawag og sandayong, mga kabiyahero.
Ug sa dihang ilang gisukod ang plain sheet, naa ra ko dinhi sa daplin para nag-obserba kung unsa ang ilang ginabuhat. Ilaang gihati ang yero, dayon ilaa na pod ni siyang gibutangan og tuldok-tuldok para ilaang guide pagtupi. Mao na na siya ang umpisa. Libot-liboton siya pagtupi. Nakadepende po yan siya kung ano ang gusto ng customer dahil kadalasan sa mga customer ay may dala-dalang sample. Kaya yan po ay ginagaya lamang po nila kung saan ang dapat tupi ng yero. At ito na po, tapos na po silang gumawa ng ating gutter, sandayong or alulod. Ito na nga po.